So yun, good day sa inyo mga boss. At yun nga, may mga nagtanong sa atin kung paano daw ba tayo mag-live, paano daw ba ako mag-set up ng live, or ano ba yung ginagamit ko kapag nagla-live ako. And syempre, pag mahilig ka sa videoke, ito para sa iyo to. So yun, meron tayo dito ano, B8 na version 2. So ito na kasi yung pinaka-latest nung ano ko siya, nung pabili ko siya. Then, meron na kasi siya ngayon na version 3. So ito pa lang yung gamit ko. So yun nga, yung mga function nito, siyempre, ito yung power button. Then ito yung kanyang mic volume. Dito yung kanyang microphone. Then ito yung kanyang echo. Ayan. Then dito, ito yung kanyang tweeter. Then ito yung kanyang bass. Kung gaano yung gusto mo. Pwede mo siyang gamitin sa mga malalaking speaker. Pwede sa Bluetooth speaker, pwede rin. Then ito yung kanyang condenser na volume. So dito yung background music mo. Dito yung adjustment niya. Dito ka pwede mag-adjust kung gusto mo pahinahin yung music background mo. Then ito yung record sa recording. Ito yung volume. Then ito yung monitor. So ito yung pinaka master volume ng output. So lahat ng volume na lalabas dito sa B8, ito yung kanyang master volume. Kahit malakas sa tenga mo yan, kung mahina dito sa may master volume, ang deliver niyan paglabas mahina pa rin. So, dito yan. Mostly ginagamit ko siya, hindi siya sagad. Siguro mga 3/4 siya. Bago siya mag-full, binabawasan ko lang siya ng mga 1/4 dun sa ikot niya. So yun. Then, siyempre, ang ginagamit ko, yung kasama to sa, sa in-order ko, isang set na siya. Ito yung aking microphone. Ayan. Ito yung kanyang microphone. Condenser microphone tawagin to. Ayan. So, dito, meron siyang cord na ito yung dulo. Pwede nyo rin gamitin yung mga cord ninyo kapag malalaki pa yung mga cord ng microphone ninyo, yung ginagamit sa bahay na pang videoke. Pwede nyo rin siya gamitin dito. Bibili lang kayo ng adapter. So, condenser adapter or microphone adapter. Ito siya. Ito yung dulo niya pang microphone din. Maliit na yung lalabas. Dito siya nakalagay sa condenser. So, ito. Ito yung condenser, dalawang microphone pwede mo ikabit. Then, ito yung sa headset. Kapag kailangan mo ng headset. Then, ito yung monitor. Yung monitor, kapag gusto mo siya ikabit sa mga speaker, sa mga ampli, yan, dito mo siya ikakabit. Then, yung kanyang occupancy. So, yung occupancy, dito yung pinaka-source ng music na dito papasok yung pinaka-source ng music kapag kailangan mo, halimbawa sa TV, yung volume sounds ng TV, gusto mo ipapasok dito, dito siya. Input. Input to. Then, ito yung dalawang live. Dalawang cellphone na pwede mong gamitin dito pang live, then ang kanyang charging pin. So, una, ginagamit ko dito, yung kanyang, yung headset. So, para matesting mo or maano, nasa live ko, may mga live ako dyan sa post ko, sa profile ko. Puntahan ninyo para makita ninyo yung ano, yung kung paano siya gumagana din, kung maganda ba talaga yung kanyang sounds output. So, ito yung aking headset. Mas maganda siguro gamitin nyo dito yung headset lang na yung isa lang yung cable. Ito kasing gamit ko, yung gaming headset siya. So, tatlo pa yung kanyang outlet dun sa dulo.
Ayan, tatlo pa kasi siya. So, isang sound, itong green, then itong pink microphone, then isang USB, para yan dito sa ilaw nito. Ayan. Para sa ilaw nito. Sa mga game, sa mga nag-games, mga nag-live stream, ito, bagay na bagay ito sa kanila. Ganitong ano, headset. So, ang ginagamit ko dito yung isa lang, yung green lang. Kasi sounds lang naman yung kailangan ko. Kakabit sa atin siya dito siyempre sa headset. Ayan. Ayan. Then, yung cellphone na gagamitin natin, yung source ng sound, sa mag-bluetooth tayo mula sa phone, i-bluetooth natin siya dito sa V8S. Automatic na siya, naka-bluetooth na siya. So, i-search mo na lang and i-connect mo na lang. Ito kasi kinonect ko na siya kaganina. Then, pwede ka mag-play ng music kung saan mo gusto. Depende na sa'yo. Basta ito yung gagamitin mong source ng music. So, yan, nakakonect yan dito. Then, kapag yung music, halimbawa meron kang Bluetooth speaker, iti-testing natin siya sa may Bluetooth speaker. Ito, meron ako dito Bluetooth speaker. Ayan. Meron din siyang ano, cord na tatluhan. Yung single pala, sorry. Ito yung ganito. Ikakabit natin siya dun siyempre sa monitor. Ayan, sa monitor siya. Then, kapag nagpatugtog ka kasi, gamit yung isang cellphone mo. Ayan.
DJ Arman.
Ayan, kung ano yung sounds dito, yun din ang sounds dito. So, mas maganda kasi pag nasa headset siya kasi talagang ano, wala ka nang may istorbo. So, hindi mo kailangan mag-ingay. At ikaw lang talaga mismo nakakarinig. Yun nga. Then, siyempre yung ating condenser microphone. Ito kasi ginagamit ko dati. Ito yung luma ko dun sa version 1 na V8 na ginagamit ko. Ito siya. So, dito natin siya ilalagay sa condenser. Dito sa bandang dulo. Yan. Hello, hello, hello. Ayan. Hello. Hello, hello. Hello, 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 sounds check. Check. Ayan. Hello. Hello, sounds. Ayan. Ito, meron siya dito nakaset na pang video, okay. Teka, teka natin. So, ito talaga, yung palagi kong ginagamit kapag kumakanta, mas magandang gamitin to. Check. Ayan. So, dito, maano natin yung mga volume din. Nakalagay naman yan dito sa may V8, review nyo na lang. Meron siyang karaoke. Ayan. Pang karaoke kasi siya, nandun maririnig mo yung echo. Dito kasi hindi mo siya masyado marinig na maganda kasi hindi ako nakakonect dyan sa may phone ko kung paano ko siya i-deliver eh. So, naka-wide, naka-ano kasi to, naka-loudspeak. So yun, pag tignan nyo na lang, check nyo lang sa profile ko kung paano ko siya ginagamit or kung paano yung deliver niya, yung quality ng sound. Then dito, nakalagay yung sa cheers. So yan, ito. Ito yung mga effects niya. Meron dyan na sa cheers. Tapos ito yung Ayan. Tapos meron din siya dito na nakalagay na voice over. Malaman mo, natatabunan yung music background. Kapag pinindot mo tong voice over dito, pag nagpapatugtog ka, may music background ka, kung siyang humihina, then lumilitaw yung boses mo. Mas mangingibabaw yung sa boses mo. Then yun nga, ginagamit ko rin siya pag sound. Naka-Bluetooth na siya mula dito sa cellphone, papunta dito sa may V8. So patugtugin natin kung ito lang kasi yung pwede na sound. Siyempre baka makopyright kayo. Pero pag mas maganda siya pag pang video, okay.
Ay, ano, ay, mantuti, mantuti.
<laughs> Wa ko'y Bon Jovi ba? Ay supply man eh.
Buntuti, may, buntuti.
Kaya sa kuha ni, wala ko'y Bon Jovi.
Hindi na Bon Jovi ang pasabot.
Unsa day?
Bulyume, bulyume.
So yun nga, yung kaganina, dito naman tayo sa ano, sa occupancy. Yung occupancy naman, dun naman yung source ng sound. So dito manggagaling yung mga sound. Halimbawa sa galing sa TV or galing sa ibang cellphone, pwede rin dito pag hindi mo siya naka-Bluetooth dito. Pero mostly kasi hindi ko na siya ginagamit dahil naka-Bluetooth na ako eh. Then, ito yung dalawang live na line. So, dalawang cellphone yung pwede mong gamitin. Once na nagla-live ka, naka-video, saksak mo doon sa may saksakan ng headset doon sa cellphone mo, papunta dito sa live. So, kung ano yung sound dito, kung halimbawa basag dito, yung i-deliver niya is ano, malinis na. So, dadaan dito sa ano, dadaan dito sa V8. So, kaya yung output ng sound ay malinis, wala yung mga masyadong ingay, pati yung mga ingay sa gilid mo, hindi yan kasama. Depende na lang din siguro siyempre pag naka-microphone ka, i-ano mo na lang siya sa live. Nakalagay naman dun eh, i-enhance mo na lang, i-enhance mo yung sound niya para mawala yung mga ingay sa gilid. Pero hindi na siya gano'ng sakop basta dumaan siya dito. So yun nga, dalawang live yan, pwede mo siyang gamitin. Then, ito kasi kasama rin siya sa mga in-order ko dati. Ito. Ito talaga, ano to, phone holder. So adjustable yan. Meron siya ditong clip, parang ganito lang yan. Ginagawa ko kasi itong ano, monopod. Kaya ginagawa ko na siyang monopod. So, ito yung ginagamit ko minsan kapag ano, nag-video ako sa ibang lugar. So, ayan. May adjustable din yan siya. Ito yung kanyang, ayan, pwedeng yumuko. Then dito, meron din siya dito ng adjustable. Ayan. So, kahit saan siya. Ito naman, pwede mo rin siya ikot-ikutin kung paano mo siya ipoposisyon. Ayan. Ginagamit ko kasi siyang monopod, kaya ano, ayan, parang ganyan lang ay paghawak mo. O, diba? So, mas parang mas okay. O, diba? Meron yan ditong clamp sa dulo na pwede nyo siyang ilagay para at least adjustable yung ano ninyo kapag nagtitake, nag ano kayo, nagvi-video kayo. So, ganito yung ginagamit. Ito naman yung mic stand. So, meron siya ditong filter. Ayan, dito kinakabit yung microphone.
Ayan. Kasama na rito dati sa in-order ko. Meron to yung ganito, kwadrado kasi ito. Meron siyang para dyan sa sarili niya. Hindi ko na kasi makita eh, kaya hindi ko na rin siya gano'ng ginagamit kasi. So ito yung dati. Yan, dalawa yan. So ganun din, adjustable din siya dito. Pwede mo siyang gamitin kung saan mo gusto pihitin. Then meron siya ditong clamp. And ano yan, nababali yan. Ayan siya. Ayan. Tapos, pwede mo siyang i-ganyan. Then, pwede mo siyang paikot-ikutin dito kung saan yung gusto mong side, kung ganun gusto mong forma. Pwede dito. Then ito, nakaklam lang yan. Ayan, kinaklam lang siya. Halimbawa dito sa may table. So yan, ikaklam nyo lang siya kung saan nyo pwede i-clamp. Pwede rin sa mga ganito, sa mga upuan. Then, adjustable siya. Ayan, adjustable yan. Kahit saan nyo gustong itapat. Pwede nyo siyang itaas. Ayan. Ayan. Ayan siya. Napaka, ano niya, ganda gamitin. So, pwede nyo rin ito, yung isang camera ninyo, pwede nyo rin siyang lagyan dito sa dulo para makaklam nyo siya. Meron to eh, meron to nandun din kasi sa loob. So, pwede nyo rin siyang bali-baliin kung saan nyo gusto siyang dadalhin. Yan, ganyan siya. Para pag nagla-live kayo, maayos, kaya nag-gaming, nagpipick kayo, yan. Adjustable lahat yan. Lahat yan gumagalaw. So, yun. Yun yung lahat ng ginagamit ko ito. Napakaraming setup. Matagal mag-setup muna. Kaya minsan kapag nagla-live ako, magsasabi sila na mag-live na ako. Matagal ako mag-setup dahil kasi minsan nililipat ko kasi ng pwesto. Then siyempre panibagong ano na naman tayo. Panibagong setup na naman. So yun lang. So yun lang. Yun lang mga boss. At kung gusto niyo ng ganito, mabibili niyo rin naman to sa TikTok. Marami naman doon na option kung ano yung gusto niyo. Siguro mas okay kung version 3 yung kukunin ninyo. Pero para sa akin kasi version 2, since okay pa naman siya sa ngayon. So wala pa naman ako ibang pinagagamitan na talagang stream or something. Pang video okay lang naman, which is okay na sa akin to. Dito komportable na ako gamitin. So wala naman ako ibang kailangan. Yun lang. Sa gustong mag-invest ng ganitong klaseng ano, ganitong mahilig ka sa sound, ito gamitin mo talagang very highly recommended. V8S version 2. So yun lang.